So ito na guys, natanggalan natin yung ating fuel pump assembly and bago tayo mag-proceed, ay meron lang akong konting tips para sa inyo. So magandang araw sa inyo lahat and today, samahan niyo akong ikabit natin tong ating bagong in-tank fuel filter para sa ating RUSI Flash. Ayan. Kailangan na nating magpalit ng in-tank fuel filter kasi nga sabi doon sa manual na kailangan nating magpalit every 8 to 10,000 kilometers. So may dalawang paraan guys kung paano to tanggalin tong hose na to. Ang unang paraan is tanggalin tong bracket na to gamit yung Allen tool para mahugot natin tong hose na to at hindi siya tutukod dito sa bracket. Pero if in case wala kayong tool na pangtanggal ng bracket, then proceed kayo sa pangalawang paraan which is tanggalin nyo muna yung buong fuel pump assembly, then saka nyo bubunutin itong ating hose. So ito na guys, natanggalan natin yung ating fuel pump assembly and bago tayo mag-proceed, ay meron lang akong konting tips para sa inyo. So pag nag-DIY kayo or pag tinanggal nitong fuel pump assembly, dapat konti lang ang laman ng tangki nyo kasi pag maraming laman, eh magsispill yung gasolina at masasayang lang. So yun guys, para matanggal natin tong ating fuel filter is kailangan na natin tong i-unlock tong mga lock niya na nasa gilid. So bakit ba tayo nagpapalit regularly ng fuel filter sa ating motor? So unang-una, para smooth yung takbuhan at hindi magkaroon ng problema ang ating fuel system. Nga pala guys, itong ating bagong fuel filter is wala siyang rubber. So yung stock natin meron. Tanggalin natin siya. Huwag natin siyang itapon kasi magagamit natin siya sa ating bagong fuel filter. So dapat nakapattern yung ating fuel filter sa ating floater. So kanina, kung paano natin siya tinanggal, ganun din siya natin isasauli. So, hala, ba't ayaw? <laughs> Ayaw mag-lock guys. Okay. Alright. Dito naman ang <laughs> ayaw mag-lock. Hala, hindi ata kasya to guys. Ayan. Hay, nako.
Wag lang natin siya masyadong higpitan guys, baka mabasag yung ating fuel pump assembly. Okay, goods na yan guys. And let's try. Ano, hindi pa natin nabalik yung wire. So, ayun na guys. Successful yung ating pagpapalit ng fuel filter. So, ang presyo pala ng ating bagong fuel filter guys is nasa mga 1,000 pesos. So, you heard it right guys, 1,000 ang presyo ng ating fuel filter. So, kung i-compare natin siya sa ibang motor like Raider, Click, or ano pa ba, RS150 or Sniper, mura ang kanilang mga fuel filter na mabibili lang sa online. Pero itong ating motor guys, yung fuel filter ng ating motor na RUSI Flash, ang mahal sobra, 1,000. So depende na siguro sa branch. Pero itong sa akin is in order pa kasi ito ng kasa. So that's why medyo pricey yung ating fuel filter. Nyo guys, kita nyo ba yan? Yan. Yan guys, yan. Yan yung mga dirt na pwedeng pumasok sa ating injector pag hindi natin to pinalitan ang ating fuel filter. So that's why kailangan natin magpalit every 8,000 to 10,000 km ng bagong fuel filter para hindi magka-problema yung buong fuel system natin, lalo na sa injectors.